Hi guys! Ating hihiga dito sa isang uh, abandonadong ano, building na to, no? Sa meron talaga nagpaparamdam dito guys, sobra.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun guys, uh, ito na yung request nyo guys. Sobrang delikado ang gagawin natin ngayon. Kasi hihiga tayo sa building na to. So nagdala ako ng kumot dito guys para pang ano doon sa sahig. So ayan, uh, comment na lang kayo dyan guys kung ano sa tingin nyo, kung meron kayo nakita no, sa ating eksplorasyon ngayong gabi guys. So ayan, pasok tayo dito guys. Ingat tayo kasi madaming ahas dito. Kita nyo naman yung area, sobrang critical at meron talagang cobra dito. Hindi lang cobra, may mga elemento din na nakatira dito. Yan, ganito ka creepy tong building guys, sa hitsura pa lang. So doon tayo ano, doon tayo lilibot sa itaas. Tapos magsiset tayo ng camera doon. Ingat tayo sa cobra dito. Kasi merong mga ahas dito, no? Ano to? Dito, mag-iingat tayo dito. Baka may ahas dito. Ano kaya to? Ayan guys, sobrang wow! Sino yan?
Sobrang delikado ang gagawin natin ngayon guys. Kasi dito tayo hihiga. Sa, sa building na to, dun sa second floor. So ito yung nakakatakot na eksplorasyon ko ngayong gabi. Tara, samahan niyo ako. Eh, hindi ako natatakot because kasama ko si Jesus. Kumakabog yung dibdib ko talaga guys. Ayun na naman no. Ayun na yun yung cobra guys, nakita ko. Hindi na tayo dadaan dyan kasi may ahas. May ahas dun guys. Sumilip na naman yung ahas. Ayan. Sa mga hindi pa nakapakita no, mga bago pa dyan. So ayan na. Uh, Ito na yung request nyo guys. Pasukin natin yung malaking mga abandonadong building. Meron talagang nagpaparamdam dito guys. Mga kaibang mga entity. Yan, umiidlip na yung ano ko. So magsiset tayo ng ano dun. Oh! Oh! Wow! Sino yan? Hello po? Huwag niyo po akong takutin ha. Dito may gumalaw dito guys. May tumunog dito. Narinig ko. Ingat tayo dito sa ahas. Daming ahas kasi dito. Huh! Sino yan? Tinatakot niyo ba ako dito? Grabe, ang laki ng building na to. Parang basketball court. So set up tayo ng camera nito. Wow! Sino yan? Yan, tinatakot natin nila tayo, no?
Ingat tayo sa ahas talaga guys. Woo! Grabe, nagdadabog yung mga elemento dito. Pasok tayo guys. Yun guys, dito ako sa may hagdanan. Pasok tayo second floor. Kasi dito, dami talaga mga kababalagan dito sa haunted building na to guys. Yan, umiidlip na yung camera ko. Woo! Grabe guys. Sobrang nakakatakot dito. Oh, ayan guys, hindi ko na tatagalin. Ah, mag-sit up tayo ng ano dito, camera. Dito tayo guys. Malinis na ano. Ah. Lang guys ah. Anuhin ko na itong ng battery yung flashlight kasi ang hina na. Talagang nakakatakot tong lugar na to guys. So yun, kakayanin natin no. Nasaan na yung battery? Ito. Wait lang guys ah. Aanuhin ko muna to yung flashlight. Buti nadala ko yung extra flashlight ko. So yun guys.
So ayan. Klaro ba ako dun? So ayan, try natin dito humiga. Meron ba talagang kababalaghan dito? So yun, klaro ba ako dun? Ano, malakas. Yan lang. Ako ng ano dito guys. Dala talaga ako ng kumot. Sobrang creepy dito guys ah. Pero bibigay ko pa rin the best natin guys, no? So yun guys. Sana may magparamdam ngayon, no? Kasi sa baba meron talagang nagpaparamdam. So kayo na po bahala dyan mag-comment, no? Kung meron kayo nakita guys. So yan, na uh, try natin matulog dito.
Ayan guys, nag-iba ng direksyon yung camera guys, no? Narinig niyo may tumunog dun. Narinig niyo guys. So, pirmado talaga, meron talagang nakatira dito guys. Ginalaw na yung camera guys, no? Grabe guys, sobrang creepy dito guys. Ayaw tayong patulugin dito guys. Sobrang nagagalit sila sa atin. I-off ko guys ata. Tingnan nyo guys, sobrang dilim dito guys. Yan guys, oh. Kanina lang pagtulog ko dito kanina, parang may dumadaan sa likod ko. Grabe guys. So yan guys, ah. Uh, so yun na, uh, yun na yung request nyo, no? Humiga dito. Ayun, meron talagang kababalaghan dito guys. Ah, uh, malayo pa yung uuwiin, uuwian ko guys. So ayan. Medyo tumit, tumatayo yung balahibo ko talaga guys, sobra. Kahit nga ako guys, tatablan talaga ako ng takot dito, pero tinitiis ko lang. So yun guys, ah, ililigpit ko na lang yung mga gamit ko guys, ah. Wow. Guys, nagagalit sila sa atin guys.
Feel ko lang guys, ang dami nila dito guys. Nakatingin sa akin guys. Sobra, parang sobra ang dami nila dito. Guys, baba tayo dun guys. Dito tayo bababa. Baba tayo guys. Grabe, ang dami nila dito guys. Sobra. Hindi ako makakatulog. Iba yung feeling ko guys. Para bang, huh! Yan, galit sila sa atin. Dami nila dito guys. Grabe. At least na-try ko dito guys, humiga ha. Hindi ako makakatulog dito talaga. Grabe. Para mababaliw. Huh! Ayan, sinusundan ako. Huwag po kayo magalit sa akin ha. Bababa na po ako. So yun na lang guys. Uh, malayo pang uuwian ko guys. So ito na yung request nyo. Alone challenge na yan. Liwanag ng buwan no? So sana ma-share itong video guys. Malaking tulong na po yun sa akin. Kahit sa mga friends nyo, makakilala, ma-share yung video para makapasubscribe sila. So yun na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi po ako natatakot, hindi ako nag-iisa kasi kasama ko si God. So yun lang guys, yun lang pinagmamayabang ko talaga. So pray po matulog at yung lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.